May nagpadala kasi sa akin ng ano, ng grocery. Pipick upin ko ngayon dun sa may ano, Stop and Shop. Wala na makain. <laughs> America nga pero wala na makain. Charot. Salamat sa nagpadala ng foods. Samahan niyo ako, pick upin natin. Ano-ano ba yung mga pinadala niya? Tanghalin tapat ang lamig. Go! Kuya! Oo. Kuya! <laughs> Hindi nila ako maintindihan. Hi! So cute. <laughs> Ha, dito kapag ano, makakasalubong mo sila kahit hindi mo kilala, babatihin ka talaga nila. How's it going? Ganon. Parang hirap na hirap akong sagutin yung tanong eh. How's it going? So cute. Ako rin, kuya. Kuya, ako rin. Ako rin. Ako rin ang pasanin mo. <laughs> Oh, lamig ng hangin. ten minutes na lang, nasa Stop and Shop na ako. Kahit na nauna sila, tas nakita ka nilang papatawid ka, hihinto talaga sila. Ganun. Parang takot silang makasagasa. Parang na-excite ako dun sa ano, sa grocery na pinapapick up. <laughs> Nagutom. Tulad nito. Thank you. Pinatawid niya ako. Eh no. Malayo pa lang. Malayo pa ako, nauna siya. Pinatawid niya ako. Malapit na ako. Ayun na, yung Stop and Shop. Ayan. Diba? twenty minutes lang. Nakarating na ako dito. Ay, twenty minutes ba? fifteen to twenty minutes pala. Ayan. We need to cross again. Charot. Meron nga akong dalang eco bag eh. <laughs> Nakago na. Ang ganda ni ate. Naano na naman ako sa buhok eh. Kuya, gusto mo ng tulong? <laughs> Kumusta? Oo. <laughs> Konti lang sila ngayon dito ah. Pipick upin na natin yung grocery. Excited! Naman kasi guys, sobrang mahal ng grocery dito. Grabe. Parang natanong ko sa sarili ko, may nag-exist palang ganito mga presyo. <laughs> Like, dahon ng laurel, ilang piraso, two hundred fifty pesos. Hindi tuloy ako makapag-adobo. Open sesame. Open sesame. Thank you. Magantay na lang daw ako dito. Igagrab na daw nila yung order ng ating sponsor. <laughs> Naka-ready na. Nakikita ko na guys, hinahatid na dito. Ayan na, yung naka-push cart. Excited. Ang dami. Oh my gosh. This all.
Yeah.
Okay.
So these are eggs in here.
Ah, eggs.
Yeah, eggs are in this bag.
All right.
Okay. So this is everything.
Thank you.
So you're gonna put it all in that bag or?
Yep. Can I just arrange it outside?
Yeah, yeah.
Okay. Thank you.
Yeah, no problem. Your receipt is in the bag.
All right.
Okay.
Thank you.
Have a good day.
Have a good day. Doon ko na lang asikasuhin sa labas. Thank you po sa ating sponsor. Ang dami. Ang daming sponsor foods. Salamat po sa nag-sponsor ng food sa akin. Ayan, meron na akong ano, makakain sa isang linggo. Naghirap. Merong apple? Wow.
Chocolate. Grapes. Pork. Lettuce. Ipinamukha talaga sa akin yung chicken, guys. Ayan, oh. <laughs> Egg. May kasama pang egg. Yeah. Kakayanin ko bang bitbitin to? Feeling ko hihinto ako ng ilang beses. Ang dami kong natanggap na blessing today. Maraming maraming salamat po talaga sa nag-sponsor ng grocery ko. Good for two weeks na to, three weeks. Ang dami. Sobra talaga na-appreciate ko siya. Naiyak na po ako. Thank you po. Makakakain na ako ng mga masasarap. <laughs> Pahinga muna tayo dito sa bench. Whew. Na-excite akong kumain ng chicken. Yung muntik na ako makaidlip. Ano ba yan? Pupunta na ako. <laughs> Ang tagal. Isang oras na ako nakaupo dito. Oh my gosh. Naalala ko, pauwi na nga pala ako. <laughs> Finally, nandito na ako sa bahay at excited na ako magluto ng chicken. Yay! Meron akong pork. Meron akong malalaking chicken. Ayan, chicken leg. <laughs> Oh, chocolate. At yung request ko na egg. Nag-request ka pa ng mukha eh, no? Siya na nga yung binibigyan. Nag- nag-request pa talaga. Actually, nagpapadagdag pa yung sponsor. Sabi ko, okay na. Kasi nakakahiya na. Tsaka, ang importante sa akin talaga, prutas, gulay, which is ito. Gusto ko to. Tapos yung protein source, like yung pork tsaka yung chicken. Ayan. So, so enough na to. Pang matagalan na sa akin to. Kasi importante talaga sa akin nakakain ako ng prutas tsaka gulay. Yun. Again, salamat po sa sponsor. Tago na lang po natin sa siya sa pangalang Mafi. Kasi siya ay mafag. Kasi siya ay mafig biga. <laughs> Sabog yung joke eh, no? Again, thank you so much po sa sponsor. God bless po. More blessings to come. Hmm. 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 Ang tamis. Hmm. Thank you po talaga.